Yes, hello mga karels, tara ko yung ninyo mga karels na kay ako gibitar ko sa akong igagaw nga nag-birthday karon. Tanaw mga karels, laisyo kay ilang balay mga karels, laisyo kay sit up, no. Kaya ano ilang man gikita so anto ko nga to mga karels kay ano invited biyata, di ba? Then ako nang pagumangkon no, ako na igagaw to na po, ya mo to yung asawa ang nag-birthday. Kada ako nang pamangkon niya ng anak sa nag-birthday mo na si Angel, da pagkagwapa sa akong pagumangkon. Ug sila napita, akong gibidyohan ra ang litson. Yung say kasulti niyo sa litson mga karels. Yummy no? <laughs> Yes, anyways mga karels, dira napita akong gikuan nila, akong gi videohan ko ang kuan ang setup pa sa ilahang kuan kay gi-cater man niya. So in fairness, license siya mga karels, di ba? Nindot siya pagka-set up, no? Nana na siya kung magpakuan mo, magpa Nana na siya kung magpa magpa catering mo, no? Nana gina yan dating, no? Na set up pa. Tanawa o, dan napita dara o, ibutan da nga fifty years old na siya, sumaw na siya iyang gipakita. Actually, gisurprise man siguro na siya siyang to sa Amerika, no? Shout out nimo day, Pritzy. Mm. Anyways mga kares, dan pita nagpicture taken na sila, family picture, no, na, na si Adita o na kayan aldo daw halos na sila mga kaliwat side by side sa Kanggigay nga side o Katya Papi nga side, then ako sa side man sa asawa ni Gigay, sa bana ni Gigay, no. Kana si Boy na yan ang father. Shout out to boy. Pak nag-story mi nagkumugikumusta na ko siya kay dugay-dugay may wala magkita na niya. Then okay na daw kuno siya, nakarecover siya kay naglubog sa bitaw na siya. Anyways, balikan man nato mga kares, no. So ako naginahini ako nag-video dara, naglakaw-lakaw ko, akong videohan ang palibot nila. Mm. Goods man siya ang sit up, no. Nice man sad sila ang sitting silang kuan nilang mga arrangement, no, sa ilang mga table and chairs. Ug siya dan napita mga kares. Oh, among mga silingan sa highway ang naprunset pak tara. Hmm, si Inday Ira, uy si Lucille, si Madam. <laughs> Apil sa days Madam, oh, kinsa pa man na nadira, oh. Pulos-pulos na taga highway ang kuan ang gibitar ni Gigay, no. Sila na mo diri sa highway. Then of course ang iyang pamilya, iyang mga kaliwat side by side, no. So then napita mga karels, no, ang iro ala <laughs> sindil. Ako si Misyo sa alaga nila Tia Paping. Uh, then napita mga karels. Mm. Gipadlo na sila anong mga inyong gikuan, inyong magibili yung tsinilas. Ipansulob na yung mga tsinilas, so mo na ilang gisulob ang mga tsinilas sila balik ikuha nila. So balikan man natin sila mga karels, then napita na nanawag na si Gigay. So mo na nag-birthday akong cousin Lo, oh, di ba? Live show. Mm, live show dating ni Gigay. Happy birthday Gigay. Pak, mm, ang mga kasilanganan na diha yung gipapicturan kay family, unsa na siya? Kanang picture picture ba? Mm, din tataod o mga kuan, ang mga medyo bagits-bagits, no?
Then ako da man ako pa picture ay nisingit ako dira og sa napita o na mga kaliwat po na ni Gigay. Igsuon na siyang papa. Then ang mga silingan, akong pambidyo na kagwapa ni Jisa. <laughs> Amo sa to silingan. Mm. Da, yan ang mga anak. Mm. Di ba? Tanawa. Grabe kita sa opportunity mga karels pag nagi okasyon nakatumpo nagpuwa mo to akong ikaagaw mga karels no matoy bana sa nag-birthday. So karon balikan man natong istoryahan mga karels no. Ara na sa tadri sa kuan sa kaning ating pagkaon no. So nagsugod na diha og kuan linya, of course prayers na prayers akong pagumangkon kana anak na siya sa nag-birthday no. Mao to siya nag-lead sa prayers no nya. Kuan kanang na-surprise ko eh sa akong pagumangkon taon ay kay iya diyang gi tagag kuan ba gi well prepared gud siya nga siya mag-lead sa prayers niya iyang gin-English tagan to siyang kuan ngadto niya kay iya bang mama ang kuan ang celebrant no. So karon balikan man nato mga karels no, nibalik ra sa og picture picture video video nila kay kana kuan na sana siya sa iya na sana mga kaliwat na iyang gipicturean no. Ang murag family pictures ang kana akong igagaw na nagpuwa mo na iyang bana og sa dapita si Angel akong giingnan si Angel nga tanan magpa-picture ta Angel usab na imo na video man. So dapita nagsugod na ang pangadji o ang kuan prayer. So akong pagumangkon pod mo nag-lead sa prayer no, anak na siya ikaduha ni sa celebrant ni Gigay og sa kigagaw ni Michael no. So mao na sila daw medyo seryoso tanan dapita gipokus ako siya dara. Mm. Kailangan sa kasi magkatawa-katawa ta niya nagampo bitaw no. Giblessing kuan ba nag mura ba giblessing gi giblessingan ang kuan ba ang pagkaon ba. So man mo na diha man na ang pagampo kay nanguros naman nakita naman ninyo no. So diha hinahinay na og porte lipayan ni Gigay oh. So mo na celebrant og gikantahan pa dahil siya og happy birthday oh, di ba? Ang saya-saya ni Gigay oh. Siyempre yung nanam gina guys ay basta ko na naala kay ka-afford no, yung nanam mabot kita singkwenta mo ginatong buhaton. Pares na ako sa una. Kay pasalamat ta sa Ginoo naabot og singkwenta no, fifty years old no. Nga liskay lang gihapon. So dahil napita pag akong lipaya o katawa ko da. May na lang nagpakita ko kadyot sa akong video. Dahil napita yung si Gigay tara mga una ta. Mm, napakatawa si Gigay. So diha o linya-linya na banat-banat na kuan. So while nga naglinya-linya na, oh, nagvlog-vlog sa ako kadyot. Mm, di ba nalingaw ko sa litson kay ano ang litson. Tago-tago na ginahinay sa kuan. Yung nana din ang style ko mga pagkitering mas maayo masad no. Kay para makuan gyud ma unsa nga nana tago-taguron og maayo ba. Dili kay display lang ka makalangkat lang no. So diyan napita akong videohan no kay nagpila-pila na sila dara o tanan walay na sagol dara mga kaliwat mga silingan. O di ba mga karels? Mm. So napita na gitipan maginan ako litson ay so balikan man na to diyan napita mga karels no. Og si Angel mao na ang kamagwangan. Yan ang anak si Kuan Bella po do, di ba kamagwapa sa mga kaliwat o di ba? Laisyo. Mo na ilang kamagwangan nga anak si Angel no.
Ni Gigay, no. So dan napita mga karels, so man man da og kuan, kuha nga tog linya, uh, na video-video na po ko dara mga karels, no. Kay akong gibidyohan po dara o tanawa o napakita na ko dara mga karels kay nangaon nami. Mm. Pak, mm. Pagkagwapas ko igagaw. Shout out mo Burley, kumusta trabaho day? <laughs> Long time no see. Anyways mga karels, ano na lang rin napita mga karels, no? Adios, bye-bye, see you my next vlog. Again, shout out ay no, ni mo Gigay, no? Happy birthday di ay happy birthday. Daghang salamat sa pag-imbita nimo nako. At the same time naka-vlog ko pero late upload lagi yun sa mga busy man tani. So again mga karels, daghang salamat sa pagtanaw ninyo sa akong mga videos. May nalang siya na ako ma-upload kay ano no daghan kay kung kuan busy kay karon panahon na mga nakaukay ko sa akong file, no. So at least nakakuan ko, naka-vlog-vlog ko. So mo na ilang palibot mga karels, nindot lang balay mga karels, no, laisyo, no. Oh, di ba?